Grace, ano ingredient ng pinakbet ang hindi mo bet o hindi mo gusto?
Sitaw.
Sitaw!
Hindi ko nga bet ang sitaw mga mare, pero ngayong gabi kakain ako. O di ba labas pa yung balikat ko, hindi naman ako magpapabakuna. Kakain nga lang ako ng sitaw ngayong gabi at kasama ko yung pitchil ko. Shoot, mare, hindi man lang ako pinagbuksan ng pinto ng sugar daddy ko. Ang pangit ko nga bumaba dahil ingat na ingat akong buksan yung pinto dahil baka matamaan yung kabilang sasakyan. Di baling ako daw ang magasgasan, wag lang yan. Nandito nga kami ngayon mare sa L U, kakain kami sa Kabsat. Dumayo pa talaga kami dito mare, galing Bulacan para lang sa sitaw. Nahiya kasi ako mare sa naging sagot ko sa tanong sa akin ni Dingdong. Shoot mare, yung sagot ko huling-huli pa sa survey.
Grace, ano ingredient ng pinakbet ang hindi mo bet o hindi mo gusto?
Sitaw.
Sitaw! Sitaw!
Masarap ang sitaw eh.
Masarap nga daw ang sitaw mga mare, kaya napagdesisyonan ko masasarapan na rin ako. O di ba ang bilis kong kausap? Pinamili na nga ako ng sugar daddy ko kung ano yung gusto kong kainin. Ewan ko ba naman mare, yan ata yung tanong na pinakamahirap sagutin. Hindi ko nga mapagdesisyonan sa sarili ko kung ano ba kakainin ko. Hinihintay ko na nga lang yung order niya at yun na lang din ang o-orderin ko. Paano na lang kaya tayo makakapagdesisyon ng tama sa buhay kung pagkain na lang hindi natin kayang pagdesisyonan? Sa mga nagpapa-sugar daddy reveal nga mga mare, wag nating pilitin, ayaw niya. Baka kasi mare magulat ka na lang, same pala tayo ng sugar daddy. Hindi nga ako umiinom sa hindi ko pitchel kaya sinaling ko yung tubig sa pitchel ko. Magsha-shot kalahati lang tayo mga mare dahil tubig lang to, yung shot puno pang gin yun. Shoot mare, eto na yung in-order kong may sitaw. Sinigang na baboy nga lang yung na-order kong merong sitaw, wala kasi silang adobong sitaw. Umorder na nga rin kami ng napakalaking hipon. Nakaabang na agad yung apat na kanin dahil alam niya malakas ako sa rice. O di ba mare, napakalasa ng sinigang na baboy ko. Napakarami nga ng ulam na to mga mare kaya share na kaming dalawa. Pero yung sitaw sa akin lang, hindi ko i-share. Totoo nga ang chismis mga mare, masarap nga ang sitaw. Ganun sana mare, bago ka maniwala sa chismis, kailangan meron munang pruweba. Hindi mare yung kung ano na lang yung nabalitaan mo, yun na lang ang ipapasok mo sa ulo mo. Papakinggan mo lang gamit yung tenga pero yung utak mo ang gagamitin mo mare. Level up na ang mga marites ngayon mare, magta twenty twenty-three na, dapat may resibo na.
Shoot, mare, hipon pala tong in-order ko. Akala ko tahong, bukang-buka. Todo video nga sa akin yung sugar daddy ko, pinapahiya ako sa inyong malakas akong kumain. Kaya nga hindi ako nauubusan ng content dahil lahat ng kainan pinupuntahan ko. Nagkakaroon nga ako ng dahilan mga mare na kunwari nagba-vlog lang ako para mag-sharon. Hindi nila alam, ini-enjoy ko talaga yung pagsasharon ko at pagkain yun. Naubos ko na nga yung unang kanin ko kaya titirahin ko na tong hipon ko. Shoot, mare, buhay pa yata to, lumalaban pa. Fresh na fresh nga yung hipon nila dito mga mare at naaamoy ko pa yung dagat. Sa wakas mare, bumitaw din. Akala ko ayaw nang magpasubo. Hindi ko na nga kinain yung taba ng baboy sa sinigang ko. Mamaya na rin to mga mare at dito muna ako magfo-focus sa pangalawang kanin ko. Pagkatapos ko ngang kumain, hindi pa ako nasyahan, nagpa-order pa ako ng mango shake. Sayang mare, ang sasarap pa naman ng pagkain nila kaso wala silang tindang gin. Mas masarap sana tong mango shake mga mare kung nasiklaban. Patay mali siya nga lang ako dahil bayaran na pero sinabi niya nagbayad na siya kaya goods. Buti naman mare, nagbayad agad, hindi ko na kailangan mag-C R kunwari. Salamat nga sa tanong ni Dingdong Dantes dahil hindi ko marirealize na masarap pala yung sitaw.